Puspusan na ang pagsasala ng Comelec sa mga naghain ng kandidatura para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Aalisin ang mga nuisance candidate o yung mga pampagulo lang. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Mula sa higit isandaan at walumpung Certificate of Candidacies o C O C sa pagkasenador sa Bilang Pilipino twenty twenty-five, animnapu't anim pa lang ang itinuturing ng Commission on Elections na lehitimo at valid na kandidato. Yan ay matapos ang C O C filing noong Martes.
Una yung iba doon, aminin na natin incumbent uh, senators. Yung pangalawa doon, at, uh, at aaminin ko, meron doon na tumatakbo isang mangingisda sapagkat, uh, again, hindi, ka, hindi balakid ang kahirapan upang tumakbo. Meron doon, yung tumakbo na dati, diniklara ng Comelec before na <clears throat> not qualified dahil nuisance, pero pagdating sa Supreme Court, ni-reverse ng Supreme Court ang Comelec.
Sa ngayon, patuloy raw ang screening ng kanilang law department sa lahat ng senatorial aspirants, kaya posible pa raw yang madagdagan. Tatanggalin sa listahan yung mga nuisance o pampagulo lang. At kabilang daw sa mga magiging basihan para dito ang mga sinabi ng aspirant na makapanayam sila ng media noong C O C filing.
It's highly symbolic because doon ipinapakita kung gaano kakaseryoso sa pagtakbo sa darating na halalan. Kung sakali po magdi-disqualify kami ng mga kandidato national man o local sa pagiging nuisance, yan po ay nakabase sa number one, sila ay nagko-cause ng mockery in the electoral process. Ginagawang katatawanan yung ating pong mga, yung ating pong halalan.
Extended naman hanggang October sixteen ang deadline sa paghahain ng petisyon laban sa mga nuisance candidate. Sa ngayon, nakatanggap na raw ang poll body ng sampung petisyon para dito sa local positions. Hiwalay pa yan sa halos singkwentang petisyon para makansela ang kandidatura dahil sa issue ng residency at citizenship o kaya naman ay dahil perpetually disqualified o diniskwalipika ng ombudsman sa paghawak ng pwesto sa gobyerno. Inaasahang mareresolba ang mga yan bago mag-December thirteen kung kailan target ilabas ng Comelec ang pinal na listahan ng mga kandidato. Plano rin ng Comelec na simulan na ang pag-imprenta ng mga balota sa katapusan ng taon. Sa ngayon, na-deliver na sa bansa ang sixty-three thousand sa kabuuang one hundred ten thousand automated counting machines na gagamitin sa eleksyon. Target makumpleto ang delivery ng mga yan sa katapusan ng taon. Aarangkada na rin sa Lunes ang Local Source Code Review na ayon sa Comelec ay isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng automated election system. Magtatagal yan sa loob ng dalawang buwan.
Kinakailangan yung mismong gagamiting utak, brain ng ating machine ay ma-source code. Matingnan, makita, kaya bang i-hack, talaga bang tama ang instruction, baka may secret instruction.
Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.